Ayan. Luto muna tayo ng sarsyadong isda. Tapos, lagyan natin ng ano, talong. Yan ang ulam natin. So, walang ano ito. Ginisa ko lang ito sa sibuyas, bawang, luya. Wala itong kamatis. Yan lang ang nakuha ko sa ref eh. Kaya, yan lang. Tapos lagyan natin isda. Kaya isda. Lagay natin isda. Lagyan natin tubig. Dali mo dito yung toyo. Yan. Lagyan natin ng toyo.
Toyo. May tuyo.
Lagyan natin toyo. Buksan mo. Lagyan natin toyo. Okay. Dagdagan pa ng tubig yan. Dagdagan. Tuyo. Tuyo. Takpan muna natin.